Hello mga ka-rockhounds and hello world. Update! Update sa aking proyekto na mini towers. Kakayari ko lang po sa pang 12. Yan. Sa pang isang dosena. Grabe, napakatagal. Ay nako. At yan nga po, magliligpit lang ako. And then, babaligtarin ko na po yung lamesa para ito yung nakaharap sa akin. At mag-i-start na po tayo na mag-shaping. I-shape ko na po sila na towers. Yan, ito po ang mga gagawing towers. Ang tawag po dito sa isa na to ay brown jasper. Galing po ng Bulacan yan. Ito po ay serpentine. Galing ng Olongapo City. Yan, Olongapo. Ito naman ay Sim Agate. Galing ng Bulacan pa rin. Ito po ay Marcasite Jasper. Galing ng Bulacan pa rin yan. Ito naman po ay Agatized Coral. Bulacan pa rin. Ito ay Petrified Wood. Sa Bulacan pa rin galing. Ito po ay Serpentine. Galing naman ng Baler Aurora. Ito po ay low quality Zambales Jade. Ito naman ay Prehnite. Galing ng Zambales. Ito po ay Purple Chalcedony. Galing ng Bulacan. Ito po ay White Jasper. Bulacan pa rin. At ito po ay low quality jade. Galing ng Zambales. Bali, dalawa po yung jade na sinama ko. Yung isa ay green, green white. Ito naman green white, light pink. Tapos medyo madilaw-dilaw. Yan. So ayusin ko lang po yung machine. Ihaharap ko lang po dito. Wait lang po.
Ayan, naibaligtad ko na po siya. Natanggal ko na yung blade dito. At pinalitan ko na po ng bagong-bagong flat laps. Yung aking nakatabi na bagong flat laps ay akin nang magagamit. Dahil pag itong luma ang ginamit ko, hindi po niyan kakayanin yung pagkakayas ng mga malalaking bloke ng tower. Kaya kailangan talaga matalim. Yan. So, yan, nag-testing na po ako kahapon. Bali kahapon ako nag-video. Yun nga lang, inabot po ako ng alas 5, kaya stop na. Ayan. Yung mga bloke na yan, itong mga ganitong bloke, yung mga ganyang bloke, kakayasan lahat ng kanto. Ayan. Bali, papantayin lang po yung surface. Pagpantay na lahat ng surface, kakayasan naman yung mga kanto na yan para maging hexagon. Hugis hexagon. Pagka naman po na lahat po yan, bali lahat yan, gagawin kong hugis hexagon. Tapos, pagkaraan po nun, lalagyan ko na po ng tip. Yan. So, hahanap lang po ako ng maghahawak ng cellphone at ako yung mag-start na. Wait lang po.
Ayan, ito na po yung pre-night. Pre-night from Zambales. Serpentine ng Baler Aurora. Serpentine ng Zambales. Ayan, o, diba? Nakatatlo na po tayo. Ayan. Dapat kasi dapat pantay yung pagkakatayo niya. Ayan, o. Ayan. Pantay. So, lipat naman ako sa isa. Kada makakagawa ako ng hexagon, bibidyoan ko sila isa-isa kasi yung pong humawak kanina ay may pasok po ngayong araw. So, wala na pong maghahawak. Ayan. Ito namang white jasper ng Bulacan ng aking isusunod. Wait lang po. Hello. Ayan. Natapos na po nating natapos ko na pong kayasan yung mga kanto. Lahat po ay nakayas na. At naging hugis hexagon na siya. Ayan. Medyo natagalan kasi mabilis makaubos ng number 80 na grit yung ganitong tower. Ayan. Kung meron, kung halimbawang wala akong reserbang ganito, hindi ko siya tatanggapin eh. <laughs> Kasi hindi matatapos. Madali siyang maupod. Yan. Papalamigin ko lang yung machine. Habang pinapalamig ko yung machine, papakita ko po sa inyo isa-isa. Ito po yung sim agate. Yan. Yan yung sim agate. Ito yung brown jasper. Ito yung coral. Fossilized coral. Ito yung marcasite jasper. Red jasper na may marcasite inclusion. Yan. Ito naman yung white jasper. Pre-night.
Zambales Nephrite Jade na hindi naman ganong kaganda ng kanyang quality, pero pang ano po kasi siya eh, yung quality niya pang tower. Yung kasi mga tinatawag na mga good quality ng mga Nephrite Jade, yun po yung mga translucent. Yan. Ito naman po ay purple chalcedony. Yeah. Ito naman ay yun, Nephrite Jade pa rin na may pagka-pink. Medyo pink-pink. Ito po ay yung serpentine na galing ng Baler Aurora. Ito naman yung serpentine na galing ng Zambales. At lastly, petrified wood galing ng Bulacan. Yan. Palalamigin ko lang si machine kasi mainit na. Nilagyan ko na ng basahan na basa sa ibabaw. Kasi ang init eh. Baka mag-overheat yan. So, ito po yung aking mga yan, gagawing tower. Tapos, ang gagawin ko na lang po dito is patutulisin ko po yung tip. Magkakaroon siya ng tip yan eh. Yan. So, yun nga lang, hindi ko mabibidyohan kung paano siya i-grind kasi walang maghahawak. Ang mangyayari po nito, sisimulan ko na rin ngayon ng pagkakayas. Yun nga lang, syempre, malapit na mag-5 kaya hihinto po ako. Tapos, bukas ko na lang i-continue sa part 4. Bukas ng umaga, yan, wala na pong pasok ang mga bata, kaya meron na pong maghahawak ng cellphone. Yan. Ang katukutulong ko kasi mag-vlog ay yung aking anak ski na si Crumbles. Siya po ang naghahawak ng cellphone habang ako ay gumagawa. Yun nga lang, syempre may pasok. Kaya yun, wala akong tagahawak ngayon. Pero bukas, Sabado bukas, di yun, meron ng maghahawak para makikita nyo po kung paano tasahan yung dulo para magkaroon ng tip. Ayan, may pusa sa background na ngumingiyaw. Si Muningning Ski. Ayan po yan yung pusa. Yun, oh, naghahanap ng daga. Ayan.
So, update ko na lang po kayo bukas. Yan. Ayun, uumpisahan ko na to. Siguro mga dalawa or tatlo kasi kailangan ito Lunes matapos na. Yan. Kaya gagawa ako ngayon. Pero tsak na hindi matatapos ngayon ito. Ang dami nito eh. Yan. Kaya bukas, yung part 4 ay pagtatasa ng dulo tapos pre-polishing na. Yan. Ang tawag po sa process na to, sa step na to ay shaping. Yan. Bukas, pre-polishing. Pagkatapos ng pre-polishing, final na. So, ayun po ang aking update. Bye-bye!